Kamusta naman nung binato sa'yo yung story, paano mo siya sinulat?
Binato niya.
Binato, binato. Kasi you mentioned na it is also a personal one for you.
Ah, oo. Hindi kasi yung kwento ng Child Number 82, dahil binigay niya sa akin, during the development, kailangan kong makakonect doon sa kwento at doon sa bida. And then, dahil ito ay kwentong mag-ama, kailangan ko ding i-ano yung personal experience ko sa tatay ko. So yung tatay ko ay hindi ko masyadong close kasi siya siyang tao mahirap kausapin. Like kahit kausapin mo siya, hindi siya nagsasalita. Unless gusto niya. It feels like kailangan kong pumila sa kanya para maabot ko siya. And then after I graduated, akala ko magkakaroon kami ng relationship or makakonect na ako sa kanya. Kasi tapos na ako. But 5 days after I graduated, namatay po siya. And then nung namatay si Putra, marami ako nalaman. Katulad ni Max, pumila din siya at marami din siya nalaman tungkol sa tatay. And then akala ko kasi yung pelikula ko yung magiging love letter ko sa tatay ko. But then again, when I finished the film, love letter ko pala to sa inner child ko. Kapareho pala ko si Max, Child Number 82, tsaka si JM, na doon kami nag-connect kami tatlo. Na naghahanap kami ng superhero tatay na sasagip sa amin. Pero yung pala ay isa lang itong mitolohiya ang pinaniwala namin sa sarili namin.
Ganda.
Dramatic.
Roll VTR. So, Direk Tim, yung pelikula very character-driven siya, Child Number 82. Pero it is very layered. And ano yung social, cultural, political, ano neto, relevance?
Kung meron.
Meron, of course. Kasi lahat tayo ay naniwala na marami tayong problema. Naniwala tayo na sana meron isang taong sasagip sa atin. Naniwala tayo sa mga superhero. Naniwala tayo sa pantasya at ginamit ng pelikula para makatakas tayo sa mga realidad at problema. But then again, yung pelikula ko ay kabaliktaran. Ginamit ng pantasya para gisingin tayong lahat. Na hindi totoo ang mga fantasy na ito. Hindi totoo ang superhero na may sasagip sa atin. Kailangan ng gumising tayo at tanggapin natin na walang ganun. At minsan, yung sasagip pala sa atin ay sarili din natin. Yun yung gusto sabihin ko.
And, oh, JD, ano na? Paano? Paano? Paano on top of Cinemalaya funding grant, paano na-produce tong pelikula na to?
Ayun, utang. Paano?
Kasi ang laki ng pelikula, script pa lang, di ba? So, nung nakita mo siya, ano yung assumptions, nag-hold back ka ba? Alam mo bang kaya to? Anong nangyari ba?
Originally kasi hindi ako yung producer talaga nung pelikula. Pero nung binasa ko, nung tinapa ko ni Tim, sabi niya, nung binabasa ko parang, sabi ko parang, hindi siya pang Cinemalaya. Para siyang pang
MMFF. Charot.
Para siyang pang MMFF. But then again, nung sabi ko kay Tim kasi, once na magkaroon siya ng lakas ng loob para gawin ng kanyang first full length, sabi ko, babakas ako. Susuportahan kita. And ang daming taong kinausap at naniwala. Luminya, actually, gaya ni Max, kaming tatlo ay pumila din sa mga iba't ibang tao at institusyon para magawa tong pelikula. Hindi lang po. Nagpapasalamat kami sa mga taong ito, lalo na sa Pinili Ilocos Norte, RSVP, Terminal 6, ang grant ng ating visual effects, at sa mga individual na, alam mo yun, na naniwala, pitching pa lang. Tapos ngayon nakita na yung pelikula, totoo pala, hindi pala budol yung ginawa natin. Parang gano'n siya. Kaya.
Umuwi. Sasalita.
And can we all agree ang ganda ng production design at cinematography ng film?
Yes, speaking of cinematography, I just want to acknowledge our director of photography, Direk Rap Ramirez.
Hey!
Direk Rap!
Tayo! Tayo!
O, Direk Tim, kamusta naman ang mga creative choices natin doon sa pelikula? May masashare ka?
Kung creative ka.
Actually, maraming nagulat sa mga creative choices ko. Kasi nagbabasa ako ng libro.
Ano yung gulat muna?
Ng mga review. Halo-halo eh. Pero ang pinaka sinasabi nila na masyado na mainstreamish daw yung pelikula ko. Na parang isang pelikula naligaw sa Cinemalaya. And akala nila pangit yung film. Pero nung napanood nila, nagulat sila. Maganda pala. So sana kayo din maganda. Pero yung pelikula kasi, yung mga creative choices ko, ginawa ko, ang hirap gawin, pero pinagtulay ko kasi ang nostalgia at ang makabagong yung bagong henerasyon. Medyo make up kasi yung dalawang generation na may strong wall. So, ang challenge ay paano ko pagtatagpuin yung 80s, 90s to the contemporary. Kaya nagkaroon ng mga fantasy sequences na parang katulad dati, at the same time, merong video game na na-insert kung paano niya na-penetrate yung ano. So, it's a spectacle to entertain people, but at the same time, kailangan din magmulat. At ginawa talaga yung pelikula na maging parang, na para makamasa. Dahil lahat tayo ay
Nagets ko yun.
Sumunod sa pelikulang makamasa, yung mga fantasy film. Dahil itong pelikula ay isang homage din sa makamasang pelikula.
Ganda. Okay, bago namin i-open ang floor for questions, pa-prepare na po. May tanong lang ako, ano yung favorite lines nyo? Or line sa pelikula? Yes, starting with JD.
Ang dami, ang dami.
At bakit po?
At bakit? Ako, I think ang favorite line ko ay yung statement ni Max talaga. Na we are pregnant. Sa dulo. Actually, choice ni Direk Arvin yun, na doon dapat ang dulo na scene actually. Ay, na line. Kasi, bakit? Kasi yun yung pagpapatunay na iba siya sa tatay niya. Kasi si Boy Kana ay hindi niya nabanggit yung salitang yon sa lahat ng inanakan niya. At si Max lang, alam mo yun, yung si Max lang ang nag-take ng responsibility at accountability sa buong pelikula na hindi ginawa ng tatay niya. And I think that is remarkable.
Siguro ako yung ano, hindi ako numero. And sumasalamin din to sa atin na sana importante ang bawat buhay ng tao, especially sa mga nangyayari ngayon <laughs> sa government na alam mo yun, na parang di lang tayo nagbabayad ng tax. I mean, importanteng tao tayo na dapat makakita tayo ng pagbabago. And I think ginawa ni JM yun dun sa film na kumbaga nag-resist siya at kumbaga iba siya sa tatay niya na somehow magandang example din na hindi lang tayo numero. I think we need to do something for ourselves and for the community and for kung ano man sa pamilya na we do exist and somehow importante din yung buhay natin. So, yun. Kaya yun yung paborito ko. Like.
Ikaw, Direk.
Ako yung Mother Betty. Yung
Boy ka na. Boy ka na.
Hindi yung kanta. Sinabi niya ano, hindi man lang ako pinayagan ni Perla to see Boy Kana one last time. Kasi yun din yung nagpapaalala sa akin na nung namatay yung tatay ko, hindi ako nakapagpaalam kasi sinabi na lang napatay na siya. Kaya naalala ko yung ginagawa na yun, nakakatawa siya. Pero naranasan ko siya sa totoo.
Paano namin susundan yan? Patay yan.
Ikaw, JM.
Ako, lahat eh. Pero syempre kailangan ko pumili sa character ko.
Oo, grabe. 95% of the film. Diba?
Sa akin,
95% of the film nandun ka. Sino po?
Ay, si Elora.
Ma'am. Ay, hello. Eh, palakpakan po natin ang easy.
Yung paano ni
Miss Elora.
Sasagot na ako?
Opo.
<laughs> Well, sa akin yung ano, yung sinabi ni Max kay Alicia na
Kissing si Nicolas.
hindi mo lugar yun. Ako dapat yun kasi nung time na yun, nung nasa ganong edad din ako, yun na yun eh. Alam mo yun, karamihan ng kabataan ngayon at that age, mas pinipiling pagbasehan yung sariling paniniwala nila. Bingi sila sa loobin ng iba, sa opinion ng iba, na parang dalawang sampal sa akin yun habang ginagawa yung pelikula na, oo nga no, parang at the end of the day, sila pa rin talaga may alam kung sila ang nakakaalam kung ano yung tama, sila yung nakakaalam kung ano yung dapat mong gawin. At ayun, parang doble aral sa akin yung linyang yun.
Ganda.
Okay.